Magkahalong saya at lungkot ang nararamdaman ng kapamilya TV host na si Robi Domingo matapos ang pagpanaw ng kanyang lola sa araw mismo ng kanyang kasal. Ikinasal si Robi noong Sabado, January 6, 2024, sa kanyang longtime girlfriend na si Maki Pineda. Mahigit isang taon simula nang sila ay ma-engage noong November 2022. Bagamat dumaan sa pagsubok ang kanilang pagmamahalan, sa pagkakadiagnose kay Maki na mayroong karamdaman na tinatawag na dermatomyositis, isang rare autoimmune disease na naging dahilan ng pagkakahospital niya ng ilang buwan. Hindi ito naging hadlang para sa dalawang nagmamahalan na hindi ituloy ang kasal. Ginanap ang kanilang pag-iisang dibdib sa Pulilan, Bulacan kung saan memorable para sa TV host ang lugar dahil doon siya lumaki kasama ang kanyang ina. Nagpalitan sila ng kanilang wedding vows sa Diocesan Shrine and Parish sa San Isidro Labrador. Dinaluhan ito ng kanilang mga mahal sa buhay at mga malalapit na kaibigan. Bumuhos rin ang pagbati para sa bagong kasal. Lingid sa kaalaman ng mga tagahanga ng TV host na sa mismong araw ng kanyang kasal ay pumanaw ang kanyang lola. Sa kanyang ibinahaging Instagram post, sinabi niyang magkahalong saya at lungkot ang kanyang naramdaman. Ang araw ng kasal ang pinakamasayang araw sa kanyang buhay. Napuno ng pasasalamat ang kanyang puso simula sa paghanda, hanggang sa seremonya, hanggang sa natapos ang kasal. Habang siya ay papaalis na sana, nakita niya ang kanyang ina na umiiyak, na sinusubukang sabihin sa kanya na wala na ang kanyang lola. Hindi raw ipinaalam sa kanila ni Maki ang pagkamatay ng kanyang lola upang makapag-focus sa kanilang espesyal na araw. Binalikan ni Robi ang kanyang mga di malilimutang alaala sa kanyang lola gaya ng pag-aalaga nito sa kanya lalo na noong maliit pa siya. Gayon din ang paggawa ng kanyang lola ng ube halaya at leche flan. Buong Instagram post ni Robi, "Bittersweet. January 6 was the happiest day of my life. My heart was filled with immense gratitude, from preps in the morning, to the ceremony, to the reception which lasted until dawn. As I was about to leave the place, my mom was sobbing as she tried to tell me that my Lola passed away that same morning. Apparently, my family didn't tell us so that our focus was our magical day. Ina, as I fondly called her, took care of me especially when I was a toddler. I loved how she made her ube halaya and leche flan sa llanera. Rest in peace, Ina. Please look after us together with Ama. Thank you and we love you." Dagdag pa ni Robi ay nais niya sanang pasalamatan ang maraming tao, ngunit maantala ito dahil sa biglaang mga pangyayari. Humihingi rin siya ng paumanhin dahil dito. Anya, "We wanted to thank a lot of people during the wedding, but it has been a roller coaster ride for us these past few days.
Our hearts are happy, but we apologize for the delay. We'll just take a breather from all the happenings.